Mga mare, tanghalian na naman. Kaya ano pang ginagawa natin? Siyempre, magluluto na naman tayo ng tanghalian, di ba? Hindi lang para sa atin, lalo na siyempre para sa ating mga anak yan. O, di ba? Sino relate dyan, mga kananay? Luto ng umaga, luto sa tanghali, luto sa gabi. O, di ba? Nakakaloka talaga.
<laughs> Aminin man natin o hindi, mga mare, di ba? <laughs> Na kung minsan nga may muta-muta pa tayo pero nasa palengke na agad tayo, di ba? Para mamili ng ating mga kailangan na lutuin simula sa umaga pa lang, o, di ba?
Tapos pag uwi mo sa bahay,
O, di ba, hindi ka na magkanda o gaga sa mga gagawin mo sa bahay. Hindi mo na alam kung anong uunahin mo, kung magluluto ka ba, maglilinis ka ba, o magbebenta ka ba, na kagaya ko na tindera din. O, di ba, nakakaloka talaga. <laughs> Kaya itaas ang paa ng mga kananay ko dyan na simula sa paggising sa umaga ay nandun na kay Aling Marites.
<laughs> Ito nga pala ay niluluto kong tanghalian. Ginisa ko isang piraso ng sardinas, tapos nilagay ko na yung patola, tapos timplahan natin ng asin, pamintang durog, at saka ginisa mix. Tapos halo-halo ng konti yan, mga mare, tapos takpan natin yan ng 5 minutes lang. O diba, pagkakulo niya ng 5 minutes, ayan na, ilalagay na natin yung miswa. O diba, isang pirasong miswa, sapat na yan para sa atin. Tipid-tipid din pag may time, nasa pagluluto lang naman yan para sumarap yung ating niluluto. Wala yan sa mga rekado. Sa dami ng rekado, di ba? O, di ba? Luto na, ang sarap. Napakasariwa ng nabili kong patola, kaya masarap yan. O, tara na, mga mare, dahil nga tapos na tayo magluto, kaya maghugas-hugas din tayo ng ating mga ginamit na mga pinaghiwaan. O, syempre, di ba? Bago tayo kumain, kailangan linis-linisin natin yung mga kalat natin sa kusina kasi hindi natin matiis yan na nagkalat yung paligid natin, lalo sa kusina yan, di ba? Hindi tayo makakain ng maayos na marumi yung paligid, lalo yung kusina natin kasi yan ang lagi natin kinikilusan sa loob ng bahay. O sino relate yan, mga nanay, o di ba? <laughs> Lunchtime is ready! O diba, ang dami ng kanin natin, mga mare. Mukhang mapapasabak tayo sa kain nito. Ikaw ba naman magluto ng sariwang patola na may sardinas, lalo kung minsan mo lang ito lutuin, o diba, hindi ka mapaparami ng kain. Tapos samahan mo pa ng sariwang hinog na mangga, o diba? Tara mga mare, lunchtime na!
O, itaas ang mga paa ng aking mga kananay na palagi na lang nag-iisang kumain. O, diba, lalo na kapag single mom ka, te, masanay ka nang mag-isa sa lahat, te. Kundi maluloka ka talaga, te, diba? <laughs>